Lintik na mga isda to.
Ano ba yan, kuya? Di mahuli-huli? Ayun, oh, oh, oh.
Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta come.
Lipas din yan. Maliit. Ang dami, maliit ah.
Ayan, bro. Ayan, bro. Ayun.
Laban na laban.
Oo, oh, nadali rin. Iangat mo na, bro.
Aray ko.
Oh, natinik ka na.
Dahil na ako masaktan. Six.
Shot. Oh. Natrap yung daga. Pati itong daga, natrap. Ah!
Putak ang putas mga tayo.
Siyempre.
Huli ka. Huli ka.
Huli ka, men. Oh, yun, tumalon.
Oh, gag.
Nandun, bro, nandun. Ayun, oh.
Hey.
Binalik ah.
Maliit daw.
Meron dito, bro. Yan, oh.
Kaya nga.
Ayun, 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 ayun. Oh.
Malintik na yung mga isda na to.
<laughs>
Mas kaya baka matakpan nyo. Uy, laki oh.
Laki.
Oo.
Yun. Kuritin mo yung singit. Yun, oh. Oh. Grabe naman insan yan. Ano, ano, ano? Ano? <laughs> Nagwala, nagwala, nagwala.
Ginagalit.
Ano, ano, ano?
Ginagalit siya ah.
Ano?
Wala lang.
Wala. Pinahirapan pa bago magka, magkaulam. Oh. <laughs> Hinagis ni Insan. Lilipas din yan, kuya. <laughs> Uy! Kainin ng pusa yan.
Ay, puta dito, lumalapit natin oh. Kulay puti. Na white.
Puti na white.
Ay na.
Ayan na bro, ayan na bro.
Wala na.
Meron pa yan.
Ay.
Huwag kang mawala ng pag-asa. Wow.
Wala na.
Ayun.
Tanggalin ang sako. Oh, ayun, oh. Oh.
Dahon.
Ano ba yan, man? Marami na. Marami na mga insan, oh. Oh. Ayun, oh, mga insan. Ang dami na. Ulam na, sir, man.
Talaga.
Ayun, oh, oh, oh. <laughs>
Ang dami.
Wala, bro.
Bus na yun.
Ubos na. Wala na.
Abo nga man. Okay na. Putos ko, galaw ko.
Oh. May ulam na. May ulam, ulam, ulam.
Loko ka.
Oh. Pinalo na insan.
Oh, ah, putang ina ka.
Nahuli, bro.
Meron.
Oo, ang dami.
Meron ba, Tat?
Wala na yan.
Ang sinabi ko, meron na.
Pumasok sa butas eh. Oo, yun oh.
Lilitaw lang naman yan.
Ano? Wala?
Meron na bro. Bakit ba ayaw niyo maniwala sa akin?
Wala na.
Eh, bakit niya ako pinalaki? Yawa ka.
<laughs> Meron isa. Tumatalon eh. Meron isa. Meron isa.
Hmm?
Meron isa.
Oh.
Meron, meron, meron.
Meron isa. Tumatalon eh. Ito.
<laughs> Saan na? Nasaan? Tagal makahuli, oy.
Ay, puta na, wala pa.
Nawala daw.
Ayun, oh. Sumiksik yan, bro. Sako.
Gago.
Ay!
Hindi na yan.
<laughs>
Hindi na. Wala na.
Lala?
Tanggal daw ang pustiso.
Ha?
Tanggal ang pustiso.
Tanggal ang pustiso ni Herman. Kunti lang. Ibang klase yung tilapia, no? Naging green na. <laughs>
Parang kang buang talaga.
Parang buwang ka man. Wow, ayan, oh, gumagalaw.
Kung patayan, di yan gagalaw.
Ayan. Binigwasan na ninsan, oh. Lilipas na yan, kuya.
Lumipas na nga. Tingnan mo, ha?
Nangangamoy na paksiw natin, ah. Ulam na, mga insan.
Ba tayo mag
Kumukulo ng paksiw natin tilapia, mga insan. Ayun, oh. Oh. Ah, sarap-sarap. Libre naman ulam, mga insan.
Anak, huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ano, patay na pala eh. Ay, patay.
Ano, bro? Wala na. Yugyug mo. Iyugyug mo.
Ano, patay.
Nahihilo na yan.
Ah, yung anak. Binagyo eh.
Sige, sige ka naman. Kay kana, kana, kana. Bagyo.
Hindi ko makaya.
Ito ba na binagyo?
Asan yung malaki nito, Son?
Ito lang lahat. Wala na. Ito. Hmm. Oh.
Wala man lang malaki.
Tilapia, tilapia, tilapia. Paano? No, yung malaki, nakuha na. Oh. Huwag ganyan, insan.
Nakabidyo ka, sige.
Nakabidyo ka. Babiral ka niyan.
Close to.
Uy, ba't dito may lagay?
Bakit?
Hindi na yan.
Tapos mo
Ang galing mo pala magkaliskis man. Ilang piraso lang? Oo, binaton na insan.
Pangkupa.
Uy, my clothes,
Ba't dinagdag mo tabigson?
Mamatay yung bato.